Kamusta mga kaibigan, welcome muli sa aking munting channel. Bago natin simulan ang ating recap, paki-like and share naman ng ating video, maraming salamat. Simulan na natin. Sa panimula ng pelikula makikita ang masarap na babae na si Anna habang namimili ito sa Alfamart. Nang magbabayad na sana siya napagtanto niya na malaki ang halaga ng kanyang mga binili kaya pinabawas niya ito sa tindera dahil hindi sapat ang kanyang pera. Dito natin malalaman na si Anna ay dumaranas ng kakulangan sa pera. Habang naghihintay ito ng masasakyan pa uwi, may isang kotse ang mabilis na dumaan sa kanyang harapan kaya natalsikan ito ng tubig at nadumihan ang kanyang damit. Pagbaba ng lalaki sa kotse, nagmamadali itong nagtungo kay Anna at humingi agad ito ng pasensya at sinabi niya sa babae na nagmamadali ito dahil meron siyang pupuntahan na isang meeting. Nagpakilala ito sa kanya sa pangalan Alex. Subalit lalo lang nagalit si Anna sa kanya at pagkatapos ay nagmamadali itong umalis. Pagdating sa kanilang bahay makikita ang asawa ni Anna na si Benny at siya ay isang propesor sa kolehiyo. Sinabi ni Benny sa kanyang asawa na nakatanggap ito ng sulat mula sa bangko at nakalagay sa sulat na kapag hindi pa sila nakabayad ng kanilang utang ay kukunin ng bangko ang kanilang bahay. Dahil doon ay sumisigaw ito at nagalit kay Anna dahil hindi daw niya sinabi sa kanya ang tungkol sa kanilang utang. Napaiyak na lang si Anna sa pagsigaw sa kanya ng kanyang asawa, subalit maya-maya ay sinuyo din siya ni Benny. Matapos noon ay bumigay ang masarap na si Anna at nauwi sila sa matinding sibakan. Lumipat ang eksena sa bahay nila Benny at makikita na sila ay may kaya sa buhay. Habang sila ay kumakain, hinaya ni Benny ang kanyang asawa na si Maria upang sila ay lumabas, subalit tumanggi ito. Sinabi ni Maria sa kanyang asawa na lagi na lang itong abala sa kanyang trabaho at nakakalimutan na sila ng kanilang anak. Sa sumunod na araw habang nagtuturo si Benny sa kanyang klase makikita ang asawa nito na si Anna dahil isa siya sa kanyang mga estudyante. Nakangiti naman nagtanong ang kaibigan ni Anna patungkol kay Benny at makikita sa mukha nito na meron din siyang pagnanasa sa kanilang guro. Nang matapos ang kanilang klase pinuntahan ni Benny si Anna at sinabi niya dito na magpunta sa bangko upang kausapin ang manager tungkol sa kanilang utang. Pagdating sa bangko nagulat si Anna nang makita niya si Alex dahil ito pala ang bank manager, ang lalaking inaway niya noong nakaraan araw. Sinabi ng assistant ni Alex na meron siyang meeting sa kanilang mga Chinese na kliyente at dahil marunong mag-Chinese si Anna ay nag-alok ito na maging taga-translate nila. Pumayag naman si Alex sa alok ng babae. Samantala si Benny ay sumasideline naman sa pagiging city tour guide para madagdagan pa ang kanilang kinikita. Kinagabihan sinama ni Alex ang kanyang mga kliyente sa isang kasino at sumama din si Anna. Dahil sa mahusay na pag-translate ni Anna natuwa sa kanya si Alex at binigyan niya ito ng dalawang chips. Kinuha naman ito ni Anna at itinaya sa numerong zero dahil doon ay nanalo siya ng one thousand dollars.
Dahil sa sobrang tuwa muling itinaya ni Anna ang kanyang panalo sa parehong numero. Sinubukan siyang pigilan ni Alex subalit hindi ito nakinig. Sa pagkakataon na iyon natalo siya subalit hindi ito apektado dahil hindi naman talaga sa kanya ang perang iyon. Matapos sila maglaro sa kasino, kumain ang dalawa sa isang mamahalin na hotel. Habang nagkukwentuhan sinabi ni Anna ang tungkol sa kanilang utang. Dahil doon ay sinubukan ni Alex na samantalahin ang pagkakataon at sinabi niya sa masarap na babae na siya na ang bahala sa kanilang utang basta makipagsibakan lang ito sa kanya ng isang gabi. Galit na tumanggi si Anna sa alok sa kanya ni Benny at pagkatapos ay umalis ito. Pag-uwi sa kanilang bahay kinwento niya sa kanyang asawa ang nangyari sa kanya. Sinabi niya kay Benny na nanalo siya sa isang kasino ngunit kinalaunan ay natalo din ito. Biglang nagalit si Benny sa kanyang asawa dahil kailangan na kailangan na nila ng pera at doon ay napagtanto ni Anna na pera lang ang iniisip ng kanyang asawa. Kinabukasan nakipagkita si Anna sa kanyang kaibigan at sinabi niya dito ang lahat ng sama ng loob niya sa kanyang asawa. Tinanong siya ng kanyang kaibigan kung nai-inlove na ito kay Alex subalit sinabi ni Anna na ayaw niyang masaktan si Benny. Samantala iniisip naman ni Alex si Anna at pinanood niya ang mga record ng C C T V sa kasino. Patuloy na nagtrabaho ng matindi si Benny subalit isang sulat ang pinadala sa kanya ng bangko. Nakalagay sa sulat na ito na ang huling babala sa kanila at pag hindi pa sila nakabayad tuluyan ng kukunin ang kanilang bahay. Dahil doon ay naramdaman ni Anna ang bigat ng kanilang sitwasyon. Habang nasa klase bigla niyang naalala si Alex ngunit pag humingi siya ng tulong kay Alex ang kapalit nito ay isang gabi na kasama siya. Dahil wala nang ibang pagpipilian na pagpasyahan niyang tawagan si Alex at pumayag ito sa kanyang inaalok. Kinabukasan nagkita ang dalawa sa Sogo Hotel at dito ay ipinaliwanag ni Alex na bibigyan sila ng anim na buwan na palugit para mabayaran ang kanilang utang. Pumayag naman si Anna sa sinabi ni Alex at sumama ito sa kwarto kasama si Alex. Nang nasa kwarto na sila hindi siya pinilit ni Alex na makipagsibakan sa kanya bagkus ay kusa niyang ibinigay kay Alex ang kanyang tilapia. Matapos ang kanilang masayang sibakan nagmamadali itong umalis. Nang makauwi sa kanilang bahay masayang sinabi ni Benny kay Anna na binigyan pa sila ng palugit ng bangko. Nakaabang naman ang asawa ni Alex sa kanyang pag-uwi at naamoy nito ang pabango ng babae sa kanyang damit. Nagduda ito at nagalit kaya nauwi sa pagtatalo ang kanilang usapan. Sa sumunod na araw tumawag si Alex kay Anna at sinabi niya dito na gusto niya ulit itong makita. Sa una tinanggihan niya ito subalit hindi siya nakatiis at pinuntahan niya rin si Alex sa kanilang tagpuan. Dahil doon muli na naman uminit ang eksena at nauwi na naman ang dalawa sa mainit na sibakan. Matapos ang kanilang sibakan napagpasyahan nila na mula ngayon magkikita na sila linggo-linggo. Sa sumunod na linggo hindi na nagpunta si Alex sa kanilang tagpuan. Lumipas pa ang maraming linggo hindi pa rin nagpapakita si Alex sa kanya. Nagkasakit pala ang anak ni Alex kaya hindi ito makaalis sa kanilang bahay.
Dahil doon madalas natulala si Anna sa kakaisip nito kay Alex sa tuwing may tatawag sa kanya akala niya yun si Alex. Napansin naman ito ni Benny kaya nag-alala siya sa kanyang asawa at dinala niya ito sa doktor. Matapos noon ay lagi niya nang inaalagaan si Anna. Subalit nang magtangka itong umiskor kay Anna, nagalit ito at inamin kay Benny na meron ng ibang sumisibak sa kanya. Dahil sa sobrang galit ni Benny, pinalayas niya si Anna sa kanyang bahay. Agad naman tinawagan ni Anna si Alex at tinanong niya ito kung pwede ba silang magkita. Sinabi niya lahat ang nangyari sa kanila ng kanyang asawa dahil mayaman si Alex ay binigyan niya si Anna ng bagong apartment. Kinabukasan isinama ni Anna ang kanyang kaibigan sa bago nitong apartment. Nanlaki ang mga mata ng kaibigan nito dahil sa ganda at laki ng kanyang apartment. Tinanong siya ng kanyang kaibigan kung magpapakasal na ba ito kay Alex, ngunit hindi nakasagot si Anna. Nang tumawag muli si Anna kay Alex para magkasama sila, nahuli ito ni Maria na may kausap sa telepono. Matagal na siyang may pagdududa sa kanyang asawa at ngayon ay napatunayan na niyang may ibang babae talaga ang kanyang asawa. Subalit mas pinili ni Maria na manahimik para sa ikakabuti ng kanilang pamilya. Nang muling nagkasama sina Anna at Alex, tinanong niya ito kung gaano siya nito kamahal. Sinabi ni Alex na mahal na mahal niya ito dahil doon ay masaya si Anna dahil alam niyang hindi siya pangpalipas oras ni Alex. Simula noon ay nagsama na silang dalawa at mas madalas nang nagpupunta si Anna sa trabaho ni Alex. Sa mga sumunod na araw patuloy lang pumapasok si Anna sa klase ni Benny dahil doon ay madalas siyang pinagmamaritesan ng kanyang mga kaklase. Nang gabing iyon nagpunta si Benny sa bahay ni Anna at sapilitan niya itong sinibak. Matapos noon ay wala nang nagawa si Anna kung hindi umiyak at agad niyang tinawagan si Alex upang ipaalam sa kanya ang nangyari. Pagdating ni Alex habang umiiyak sinabi niya dito na buntis siya subalit hindi niya alam kung si Benny o si Alex ang ama. Kahit na ganun sinabi ni Alex na hindi niya pababayaan ang bata anuman ang mangyari. Napaiyak na lang si Anna sa sinabi sa kanya ni Alex. Nang makauwi si Alex nakita niya ang kanyang asawa na tumatagay at halatang alam na nito ang kanyang kalokohan. Dahil doon ay pinagtapat na ni Alex sa kanyang asawa na buntis si Anna subalit hindi ito nagalit sa kanya at nanatiling tahimik. Lumipas ang ilang taon lumaki na ang anak ni Anna at pinagsisikapan ni Alex na bigyan ng pantay na oras ang kanyang dalawang asawa. Isang araw nagpunta sina Alex at Anna sa isang salo-salo at doon muli silang nagkita ni Benny. Makikita kay Benny na mahal pa rin niya ito. Niyaya siya ni Anna sa kanyang kwarto upang mag-usap at doon ay namiss nila ang isa't isa kaya ang dalawa ay nauwi sa sibakan. Matapos ng kanilang sibakan sinabi ni Benny na bumalik ka na sa akin subalit matapang na tinanggihan ito ni Anna at sinabi niyang masaya na ito kay Alex. Sa pagtatapos ng pelikula tumambay ito sandali sa labas ng hotel at masayang inalala ang nakaraan pagkatapos ay sumakay na ito sa kotse at tuluyan ng umalis. Kung nagustuhan mo ang ating video paki-like and subscribe naman sa aking channel. Maraming salamat hanggang sa muli.